Ako po si Mr. Ariel Arandia, PO President ng San Lorenzo Ruiz Tilapia Raisers Association. Sa kasalukuyan, kami po ay mayroong 30 miyembro. Ang San Lorenzo Ruiz Tilapia Raisers Association ay nabuo po noong February 16, 2023, sa pakikipagtulungan ng Local Government of San Lorenzo Ruiz sa BFAR. Simula po na nagsimula ang project, nakatanggap po kami ng 10 banyera, dalawang weighing scale, at simula 2023 hanggang 2025, nakatatlong cycle na po kami. Nakatanggap po kami ng tilapia fingerlings at libreng feeds. Noong nakaraang April 21 hanggang May 6, 2025, ang aming pong asosasyon ay sumali sa Bantayog Festival na ito po ay ginanap sa bayan ng Daet. Ang mga produkto po na aming ibinenta ay unang-una, fish lumpia, fish embutido, fish longganisa, skin tilapia chicharon, bottled tilapia, nuggets, at ang pinaka-top selling po namin ay ang tilanggit na hanggang ngayon ay hinahanap-hanap ng aming mga customer.
Isa po akong member ng San Lorenzo Ruiz Tilapia Raiser Project ng SAAD. Malaki po ang naitulong sa akin ng SAAD program dahil sa aming ano, pang-araw-araw. Tapos, nadagdagan po yung aking mga alagang baka nang dahil po sa SAAD project. And yung pong aking anak, nakatulong din po sa pag-aaral.
Ngayon po, ang SAAD program po, nang mula nang maging member ako sa programa na ito, malaki ang naitulong po sa akin. Yung pong kinikita ko po dito sa ano, sa pag-isda, tuwing kami ay ma-harvest, naipampuhunan ko man po sa ano ito, banana chips.
Yung pong mga banana chips ko po sa ngayon, malaki rin naman po ang naitulong ng banana chip dahil isa po sa nai-supply ko sa aking anak sa pag-aaral po sa ngayon ng ano, ng dalawa kong anak at isang apo.
Dati po, isang pangarap lang para sa amin yung pagpi-fish pond. Pero nang naging SAAD beneficiary po kami, ang naitulong po nito sa amin ng malaki, yun pong dating fish pond namin na kaunti lang po yun, maliit lang. Sa SAAD program po, napalakihan na po namin yung aming fish pond sa ngayon. Yun po ang naitulong sa amin ng SAAD program. Nag-expand na po kami, medyo malaki-laki na po talaga yung ano, naitulong sa amin ng programang ito. And looking forward po kami, alam po namin na sa ngayon, ito po ay nagbibigay na sa amin ng magandang pangkabuhayan po. Kasi medyo maganda na po yung nagiging ano sa amin, may pumupunta na po sa amin para bumili lang ng kahit pa isa-isang kilo lang po ay nakakadagdag sa amin. Sinasadya na po talaga kami yung makikiusap na magdagdag, makabili man lang ng ano. Kaya sa amin po, sa pangkabuhayan, isang malaking tulong po talaga yung SAAD program. Pero ang pinakamaganda po doon, napalaki na po namin yung fish pond namin. Inaasahan po namin ito ay magbibigay sa amin ng isang malaking, malaking tulong pangkabuhayan.
Isa sa mga na-organize na people's organization ng BFAR ay ang San Lorenzo Tilapia Raisers Association under SAAD Project. Ang services na naibigay ng Provincial Fisheries Office sa nasabing People's Organization ay nakapagbigay tayo ng tilapia na kung saan yun ang in-stock po nila sa kanilang fish pond in coordination with our Technology Outreach Station. Our office is also providing technical assistance on fisheries activities. We are also providing technical trainings on fisheries na kung saan ang nasabing people's organization ay nagkaroon po ng hands-on training on fish processing and value adding doon po sa Mercedes Pilot Processing Plant, na kung saan ang naging output nila o naging produkto nila yung tilanggit, fish nuggets, fish tocino, and others, na kung saan nakapag-participate sila during the Bantayog Festival sa Daet, Camarines Norte.
Another services na binibigay ng Provincial Fisheries Office, aside doon sa pag-o-organize ng organization, fisherfolk organization, nagbibigay din kami ng livelihood projects para sa mga maliliit na mangingisda, especially para doon sa organized fisherfolk. Dahil sila po yung aming partners and client po in the implementation of fisheries projects in the province.
Papasalamat sa BFAR sa tinaong project ng nasa bali third cycle na kami ngunyan. Then, sana masustain ini, matapos man ang project dahil may target din bali six cycles. So, siguro tututukan mi sa paagi ng samuyang opisina na lalong masustain ini, matapos man ang project na ini after six cycles. So, siguro ang masabi ko lang ay salamat uli sa BFAR Region 5.
Salamat po sa SAAD program, sa BFAR, na nakatulong po ng malaki sa amin. Nawa'y patuloy po na lumaganap ang inyong programa para mas marami pa pong matulungan na mga katulad namin mahihirap.
Maraming maraming salamat po sa SAAD program, sa BFAR, sa mga naitulong nila sa amin, na katulad ngani po nitong sa tilapia raiser.
Kaya kami po ay nagpapasalamat ng lubos sa SAAD program. Ako po ay nakikiisa sa lahat ng mga activity na isinasagawa ng programang ito bilang pakikibahagi, pagpapasalamat po sa naitulong nito sa amin. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat, SAAD!